Ayan, ayan na po. Ito po ang ating sunshine, ay summer. Ayan. Ang lambing-lambing ng summer na yan. Ayaw umalis. Oh, kiss, kiss, kiss. Kiss na, Summer, kiss, kiss, kiss. Kiss, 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 kiss. Kiss. Ayan po ang summer natin. Chu, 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 chun. Chu, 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 chun. Chu, chu, chun, chu, chun. Chu, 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 chun. Tu, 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 tu. Ayan, nakadila ka lang, ah. Oh, wow. <laughs> Ayan, lumalabas po ang dila niya. Ayan. Sa summer, ang summer, summer breeze. Ayan ang summer breeze. Ayaw bumaba. Kung hindi mo siya ibababa, hindi siya bababa. Basta't kinandong mo siyang ganire, nakaw, asahan mo, hindi na aalis sa kandungan mo. Maliban na lang kung ibababa mo siya, ayan, wala siyang magagawa. Tignan nyo, nakaano lang, oh, nakadila. Ayan, oh, oh. Makapal na ang kanyang buhok. Kasi sila na ang nag-groom dito. Ayan. Oh, baba na, baba na, Summer. Baba.